Ang mga biktima ng pagkaligaw.
<laughs> Yun naman ay first time ko mag-tour guide sa kanila ay naligaw ko nga sila kasi mali yung nasakyan naming trail. At magkakamali na naman sana kami kasi sasakay nga ulit kami ng bus or trail. Pero nakapagtanong kami at eto nga, tinuro na kami dito sa Butterfly Beach dito sa Tuen Mun. Kung kayo ay pupunta dito ay bababa lang kayo sa Melody Garden at maglalakad lang kayo ng 10 to 15 minutes. Depende sa lakad nyo kung mabagal kayo. At eto na nga, nasa Butterfly Beach na kami. At syempre, ayun yung butterfly pero hindi lumilipad, 'di ba? At eto naman, napakalawak ng beach dito sa Butterfly Beach. At i-rate ko na agad siya sa 10 out of 10 ay 5 lang siya. Napaka simple lang ng beach na to at hindi kagandahan para sa akin. Pero ang kagandahan naman dito sa Butterfly Beach ay napakalawak naman ng park nila na pwede mong pagtambayan at pwede mong pag-ikutan. Naghahanap na kami ng pwede namin pagpwestuhan at maglalatag nga lang kami dahil wala naman silang mga dalang tent at ako naman, ang dala ko lang ay isang pagkain. Yun nga ang niluto ko para sa dalawa ko din na kaibigan na susunod dito sa Butterfly Beach. At habang wala pa sila ay nauna na nga yung grupo ni Mai na kumain or mag-lunch dito. Pagkatapos naman namin kumain at mag-sound trip dito sa Butterfly Beach ay nag-ikot-ikot na nga kami dito sa tabing dagat. Dahil holiday nga dito ngayon sa Hong Kong ay napakarami rin ang pumunta rito para mag-beach. Ito ang Butterfly Beach ay hindi nalalayo dyan sa atin sa Pinas kasi itong lugar na to ay meron din kapareho dyan sa Pinas. Parang sa probinsya namin sa Bicol na meron din mga kalat-kalat sa tabing dagat. Pero syempre, hindi ang mga tao na yan ang sinasabi kong kalat. Ilang beach na rin ang napuntahan ko dito sa Hong Kong at sinasabi ko nga na hindi ito ang isa sa magandang beach na napuntahan namin dito sa Hong Kong. 4:30 na to ng hapon at magpipictorial naman kami kaya lang hindi namin maiwanan itong mga gamit kaya naman dadalhin na lang namin habang maghahanap kami ng mga spot na pwede namin pagpictorialan. At kita nyo ba yan, kahit nahihirapan ay maghahanap at maghahanap pa rin talaga ng spot para makapag-picture. Eto na ang Butterfly Beach dito sa Tuen Mun, Hong Kong. At para naman sa malalapit dito sa Tuen Mun ay okay naman na puntahan nyo tong Butterfly Beach. At kung sa malalayo naman ay ire-recommend ko na kung pupunta kayo dito ay mag-Repulse Bay na lang kayo o Deep Water Bay, Hong Kong. Mas maganda kasi doon kumpara naman dito sa Butterfly Beach. Ito kasi yon kung bakit hindi ko nagustuhan ang Butterfly Beach kasi hindi siya nalalayo sa atin dyan sa Pinas. Charis. <laughs> At habang busy pa yung grupo ni Mai sa pag-CR, eh eto naman ako nagmumuni-muni. Alam nyo ba na ang beach or nature ay isa sa comfort place ko? Charis. May pa-comfort place. Sorry na, wala kasi nagko-comfort.
<laughs> Yan. Alam niyo po itong grupo na to. <laughs> Eh, ang sasabihin ko po sa inyo, magiging honest ako. Ayaw na ayaw ko na po silang samahan. Alam niyo po, cellphone ko na eh.
Sa October 11.
<laughs> Cellphone ko na po. Oh, October 11 pa, may ano pa, may schedule agad. <laughs> Magbaon na kayo ng sarili niyong cellphone.
<laughs> So ayun na nga, shout out sa mga grupo na to. Naging tourist guide nila ako. Tapos bukod sa tourist guide ay ako na yung taga-picture at cellphone ko pa yung gamit. O diba? Tapos hindi ako binigyan ng tip ng mga to. Tapos gusto pa nila isisend agad pag na-picture. O diba? Ang gagaling. Pero charis lang. Ang ganda pala, ang sarap pala sa feeling pag ano, no, nakikita mo yung mga tao sa paligid mo na nasisiyahan sa lugar na napupuntahan kahit hindi naman kagandahan.
Bye! Bye-bye! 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 Ginawa niyo akong photographer.
Thank you, Chin.
Bye-bye! Bye-bye! Ingat!
At bago pa sila tuluyang umuwi, ay hinatid ko nga muna sila. Tapos ako naman ay dumaan dito sa boarding house para kumanta-kanta kasi napakaaga pa para umuwi.